ten years back pain.
Ang nararamdaman niya daw, pag matagal na naka... Ano, ma'am?
Nakaupo.
Hmm.
Tapos kapag tumayo, yun, parang hindi siya yung tuwid. Hindi ako makatayo ng diretso.
Hindi po.
Gano'ng katagal yung upo mo bago maganon?
Ah, mga thirty minutes, ganun.
Yung parang dito niya.
Tapos kapag once na sobrang tagal ko nang tumayo, gusto ko nang umupo muna.
Kasi minsan yung pakiramdam ko yung ugat niya parang nag
Ilang taon na yung sakit, no?
Taga, na, ah, since ah, na ano ko nahulog dati sa hagdan noong two thousand ten.
Ilang taon na po yun? Mm-mm.
So na ano ko siya na naramdaman ko na mga two thousand fourteen to fifteen.
twenty fourteen pa?
Kaya minsan eh, ako gumagawa ko ng way na ititwist ko yung ha?
Delikado yan, ma'am. Delikado yan.
Kasi uh, gusto ko lumugutok, gano'n. Yun kasi yung dito ko talaga parang may naipit na ugat.
Oh, uh, dagdag information sa mga naging customer namin dito. Ang dami nang nadali ng patunog-patunog na yun. Kasi ano yun eh, pag pinihit mo yun, buong spine yun gagalaw.
Delikado.
So kung may nakaluwa na, malaki talaga yung tsansa. Pag pihit mo, yung nakaluwa, maiiwan na doon na nakaangat. So magandang hapon ay madaling araw sa lahat. So simple lang naman yung sakit ni ma'am. Pero dahil sa sobrang tagal natin bago natin ito matesting, so hindi na muna natin siya. Ang nararamdaman niya daw, pag matagal na naka... Ano, ma'am?
Nakaupo.
Hmm.
Tapos kapag tumayo, yun, parang hindi siya yung tuwid. Hindi ako makatayo ng diretso.
Hindi po.
Gano'ng katagal yung upo mo bago maganon?
Ah, mga thirty minutes, ganun.
Yung parang dito niya.
Tapos kapag once na sobrang tagal ko nang tumayo, gusto ko nang umupo muna.
Kasi minsan yung pakiramdam ko yung ugat niya parang nag
Ngalay.
Oo, parang nga tapos yung dito ko parang ito siya yung minsan feeling ko mabigat.
Hmm. Hindi ko naman ito planong videoan eh. Si ma'am kasi kung ano-ano sinasabi nito eh. <laughs> Sabi niya nagaling na ako kay ganito, kay ganyan. Oh, ma'am, walang banggitan ha. Oh. Wala akong plano magbanggit na kahit saan kayo galing. Safe kayo makakapunta dito. Hindi ko planong manira ng kahit na sino. Kasi bakit? Tapos sobrang busy ko na para siraan pa kayo. Yung mga tao na pupunta dito, sila na lang bahala magkwento sa inyo. Pero yung manira pa sa online, ah, kesyo ganito, kesyo ganyan, kesyo ganito, kesyo ganyan. Wag na. Pag kayo, sa mga kumukumpetensya sa amin, o yung mga basher namin dyan, kayo na yung magaling. Huwag nyo na kaming idamay.
Hmm.
Eh kami, nananahimik kami. Tingnan nyo ha, sample. Pakita mo sa Hershey. Magaling ka, hindi?
Hindi.
Okay, Marvin. Magaling ka, hindi?
Hindi.
Hindi.
Ito, oy, oy. Magaling ka, hindi?
Wala pa nga akong alam.
Oh. Tutok mo sa akin. Magkalkal ka ng video kahit saan hanapin mo dyan. Wala akong sinabi ni minsan na ako yung magaling. Alam mo kung sino lang yung nagsabi na ako yung magaling? Yung mga galing dito. <laughs> Ay, ay, joke lang yun ha. Pero hindi, yun, yun talaga. So, ilan taon na yung sakit, no?
Taga, na, ah, since ah, na ano ko nahulog dati sa hagdan noong two thousand ten.
Ilan taon na po yun? Mm-mm.
So na ano ko siya na naramdaman ko na mga two thousand fourteen to fifteen. Tapos nung nagbuntis ako, tapos yun, napansin ko talaga nangalay parati.
twenty fourteen pa?
Oo.
ten years?
<laughs> Hindi, hindi to nahilot.
Pinapacheck up mo na yan?
Ah, hindi. Pero nag ah, 'di ba na ano, umaalis ako, may X-ray naman ako, normal naman. Wala naman silang nakitang ano.
Ah, ano Pern, tiyagain natin. thirty minutes natin muna paupuin. Unahin muna natin itong tama, may tama sa tuhod.
So, sige.
No, paupuin muna kita, tapusin ko muna to, nauna naman sa inyo yan. Ha?
Okey, oh.
So, para ma- makita natin, sa labas kita paupuin thirty minutes. Orasan ka namin, ha?
Balikan natin.
So, sige Pern. Tara ma'am, punta ka muna dun sa likod.
Teka lang, check ko ng oras.
Ayan. Normal yung lakad nito, Pern.
two seventeen.
Kahit tutukan mo, Pern. Ayan, oh. Normal yung lakad niyan.
Hmm.
Hindi pa rin namin nakikita kung ano yung tama talaga niyan.
Ito ba yung ah.
Ik, ik, manay, ika, ik, ik, ika, ika.
Mm. Ako, nahulog sa
Kuya mo mahilot.
Balikan po namin kayo after thirty minutes, ma'am.
Upo lang ako dito.
Sige po.
Ah, sige po. Dito na lang. <chuckles> Okey.
Upo ka lang, ma'am.
Okey naman ako maglakad. Ay,
Kamusta, boy? Pilay talaga?
Hindi na.
Hindi, hindi ako pilay. <laughs>
Ay, yung, yung hirap tumayo, Pern.
Hindi na.
Hindi naman as in um, hirap na hirap. Yung ma-feel ko lang na may masakit kapag tumayo.
Ah, ah, okay. Pero hindi ka hirap tumayo.
Hindi.
Dapat sinabi mo kanina, sayang yung thirty minutes mo.
<laughs> Pero kapag
Ang iniisip ko pag tayo kuba, yung gano'n.
Oo, ay, baba, babagal.
Hindi, hindi.
Mabilis na tumayo, Pern.
Mm.
Oo.
Wala lang.
Wala lang.
Tapos kapag yung gan gaganito ako parang ang sakit dito, yung ano, yung gumanon ako, parang
Pag medyo lumuliya, lumi, gumagano po. Yung, eh di huwag kayong yumuko, ma'am.
Ma'am.
bumanat, bumanat, buma
Huwag kayong yumuko para di sumakit.
Ngayon, ngayon, wala na.
Ha?
Sakit, wala na. Yung gumanong ka, ngayon, wala na.
Ma ma masakit siya tapos feeling oo, yung
Hanggang ngayon?
Wala pa po, hindi pa nahihilot yan.
dito ko hindi pa ako nahihilot.
Ay, oo nga pala.
Ito yung nahihilot pa lang.
Oo nga pala.
Ano pa, madam?
Tapos dito ko yung dito, yung parang may naipit na ugat, yung dito basta yung saan ba?
Hmm. Anong posisyon?
Kaya minsan, eh, ako gumagawa ako ng way na iti-twist ko yung ha?
Delikado yan, ma'am. Delikado yan.
Kasi gusto ko lumugutok, gano'n. Yun kasi yung dito ko talaga parang may naipit na ugat, parang gano'n.
Oh, uh, dagdag information sa mga naging customer namin dito. Ang dami nang nadali ng patunog-patunog na yun. Kasi ano yun eh.
Delikado.
Pag pinihit mo yun, buong spine yun gagalaw. So kung may nakaluwa na, malaki talaga yung tsansa. Pag pihit mo, yung nakaluwa, maiiwan na doon na nakaangat. So yun.
Lalo siyang sasakit.
Mas lalo.
Yes po. May, pa, may paralyze kami pinagaling. Ganun lang daw pinanggalingan. Inikot niya lang daw.
Oo. Bakit kasi nagaganon na.
Ayun. Hindi na nakalakad. <laughs> Pero yun yan, maganda yan. Pero si, okay yun, relaxing yun kapag wala kang tama dun sa spine. Pero kung alam mo na may tama ka, tapos gaganunin mo pa, Bahala kayo. Hindi naman ako doktor eh. Pero sinasabi ko na sa inyo, through experience. Game, madam! Kaya ako lang siya binidyohan. Kilala niya yan? Ha? Mamaya, titestingin natin yan. Sige, madam, dapat.
Ano?
Pin.
Saan ba?
Jacket mo.
Kaso, ten years to boy.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yung jacket mo.
Kailan ang balik mo sa ibang bansa?
Sa twenty-seven po.
Ma'am, dito nga po ulit kayo, ma'am.
Palit tayo.
One month. Saan ka na uwi dito sa Pilipinas?
Ah, Bacolod. May flight na ako bukas. Bacolod. Eh, paano?
Eh, paano pag hindi natin ito nakuha ng one shot?
Hindi. Kaya nga nag-ano ako sa, kan sa kanila na magbubook ako ulit nung ten, December ten.
O sige, sige.
Oo.
Sige.
Asan ba?
Tanggalin mo jacket mo.
Ay, tanggal.
Ah, madam, ganito na lang. Tanggalin mo lahat, tapos ito, ipaganon mo, oh.
Ah, okay.
Cut ko muna.
Cut muna, ay paayos muna natin si madam. Ilan taon ka na na, ma'am?
thirty-eight.
Ilan na po baby niyo?
Dalawa.
Pababa nga po ng kamay niyo, madam.
Ano?
Dito ka lingon, ma'am.
Harap ka dun, madam.
Saan?
Dito po.
Dito sa kabila.
Yan, lingon lang po.
Para makita yung mukha mo. I-ano mo yan kasi papakita natin sa mga asawa natin natin. Hanggang alas tres nandito tayo. <laughs> Hmm.
Ito yung sumasakit sa kanya. Medyo malabo sa one shot. Medyo malabo. Tagal na kasi, makunat na sa loob, oh. Ito yung sumasakit sa kanya. Tama, mali?
Opo, opo.
Ang problema, ayun ma'am, oh, tama pag kinalog.
Parang feeling, oo, parang
Umaabot dyan.
ah, dito lang.
Dyan lang.
Opo.
Hindi nagra-radiate hanggang dito.
Hindi po.
Saan yung sumasakit mo dyan na isa?
Parang feeling ko dito na ano, parang may ugat lang na naipit.
Ito?
Oo.
Hmm? Ma'am, tiya, teka lang ha. Napacheck up na to?
<laughs> Hindi.
Sumasakit din to dito? Hindi.
Oh, ah, kapag gumanon ako, ito dito, sakit.
Diyan.
Oh, tapos kapag ginanon ko ito, yan, dito, dito siya yung, oo, dito, dito, yan.
Dito naman sumasakit. Pero once na ibinuka ka mo to ng ganito, tapos idiniin to ng konti, masakit dito. Saka sa singit.
Ah, hindi naman masyado.
Ikaw ba yung hindi nakakadikwatro?
Mer ano, kaya ko.
Uy, hala, nasira yung jacket. Nasira yung jacket. <laughs> Bayad pa ako.
<laughs>
Alam ko may nakausap ako kaninang hindi nakakadikwatro. Ikaw yun, di ba?
Ah, hindi ako.
Hindi.
Ang gagawa mo yung ganitong po.
Oo, di ba na nakita niya pa nga ako ng gano'n.
Kaya nga, check muna natin.
Hmm.
May kinukomplain dun sa gilid eh.
Jacket ni madam, pag binabalik ko ayaw. Ayun. Madam, tihaya ka muna, madam. Paul! Teka muna, Paul. Ito, no?
Oo, yan dito. Parang dito ko.
Wait lang, ma'am, ha? Hindi ito. Hindi ito. Teka lang, ma'am. Ako lang, ako lang. Ako lang. Hindi ito.
Ah, hindi.
Hindi. Paul, testing mo mga boy.
Na.
Ano?
Relax lang, ma'am, ha?
Taas mo na konti. Wala.
Wala.
Pag ginaganyan, wala masakit.
Wala.
Kabila, boy. Patingin ako ng kabila, boy. Wala, parehas lang. Sige, madam, dapa po. Tigas. Malabo to sa isang session. Malabo. Check natin. Titestingin naman eh.
Tawag ka na.
Bin, oh.
Ano yan?
Tatlong beses, Bin. Puro pataas. Ma'am, pataas na kamay, ma'am. Pataas, madam.
Ganyan.
Maganda ayusin niyo dito. Isang pera. Oh, pasok. Pasok.
Akin yan.
Sino ba yan? Oo nga, sa'yo nga yun. Likod mo yan? Ingatan mo yung likod mo. Mag, mag, magbibikol pa tayo sa December eh.
Sinutin mo kami sa last day.
Ah, mukha nyo. Hihilutin ko kayo pero sumama kayo sa Bicol. <laughs> Naman, no? Eh, huwag na natin isama yung mga yan.
Yan, yan dito, yan, yan. Masakit ko dyan.
Ito na nga, inaayos na nga. Ito naman.
<laughs>
Mga Bicolano talaga eh. Mga Bicolano talaga.
Hindi ako Bicol.
Ang Bicolana rin niya si ma'am.
Ay, di ka ba Bicol?
Bacolod yan.
Bacolod. Ayan yung Bicol.
Bacolod.
Ah. Shi! Pasok, Shi. Puro pabaon lang, be.
Ah, Nanoy.
Pabaon lang.
Iya. Ano lang?
Mami. Nandun si Mami.
Pwede mo naman.
Mami, our room.
Awar.
Room, room.
Ako ba natutulog?
Lagi siya nanipungatan, no? Charles, kagabi din.
Nanonood ng T V.
Di, tinago ni ate yung remote eh.
Parang ganyan siya.
Hinahanap ko lagi si ano yun, no?
Clyde. Kasi ano eh. <laughs>
Nararamdaman dun sa pagkakaupo, no? Okay, twenty fourteen, nagsimula yung tama. So, lahat, halos lahat na ipasok. Naipasok yan. Sisiguraduhin lang namin. Yan. Sigurado yan. Etong part na to. Ilang piraso to? Tatlo ang hindi na ibalik. Bali, apat pala. So, paano? Madam, ang tawag sa sakit mo?
Ah, hindi ko alam.
Ah, wala ding check-up. Hindi ka nag-check up?
<laughs> Wala, hindi ako nag-check up.
Ito nga pala. Dalawa kasi kayo, magkahawig kayo.
<laughs>
So, dyan muna kayo.
Ano sumasakit po, ma'am?
Ilalak muna ni John Paul. Ulitin ko po pag may ganito kayong case. Narinig nyo naman siya yung nakakaramdam. Sinabi niya kung paano niya nararamdaman. Tapos for ten years, nag- nararamdaman niya yan. So, paano? Dyan muna kayo. Ay, teka nga. Check natin batok nito.
Parati ako nag-stiff neck. Ano ba yun? Stiff neck?
Stiff neck.
<laughs>
Duguan to si madam. Madam, babangan nyo. Ano yun? Baba nyo nga. Naghihilo-hilo ka na?
Ah, uh, noong two
Oo, no?
Oo, walang pogi yun.
thousand twenty-one ata yun, naramdaman ko.
Tanga, kahit ganito itsura ko, hindi kita papatulan.
Pero nawala.
<laughs>
Meron pa pala.
Sabi na ata ba, itsura ka ba pala?
Baka, ano, baka lagnatin.
Tanga, bingi, bingi ang puto.
Bawas lang tayo, Paul.
Kala ko isa.
Paul! Shi! Ba bangon mo. Wait lang kasi, pabida ka rin eh. Hindi pa nga nakapwesto eh.
Bida-bida to. Gusto mo magasa, gusto mo
Pasikat ako eh.
Pasikat ka.
magkasasakyan ah.
Tira. Bida-bida to.
Tapos pakasama sa messenger ni ate.
Messenger ko lang. No?
Tigas.
Nanigas na. Tagal na kasi yan. Hagdan ba naman?
Tagal na kasi.
Huwag mo din.
Dug, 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 dug.
ten years.
Sa'yo.
Ay, ma, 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 mataas yung pinagulugan mo na hagdan, ma'am?
Nahulog siya.
Ah,
Ilang step yun?
Hindi niya mo.
walo ata yun.
Kaya, kaya, kaya pala.
Taas din. Walo.
O sige, okay na. Tanggap ko na kung ba't hindi nakuha ng isang session.
Walang baitang, yung baitang ganito kataas. <laughs>
Hindi, try na.
Ang lalim nun ah, walang baitang ah.
Uy, boy! Yung basurahan.
Oh, gusto mo step?
Step by step.
Ma- Ma'am, harap ka nga dun, ma'am. Tagilid ka po.
Ganda ni ate, no? Ilang taon ka na, ma'am?
Kamukha ni Ate Jane, no?
Mm-mm.
Titagilid ka.
Harap ka dito dito tayo.
Ate, ilang taon ka na, ate?
thirty-eight, thirty-eight na.
thirty-eight, thirty-eight na. Hindi, hindi.
Stretch nyo, oy! Wait lang!
Yung buhok mo, te, pinaayos yan o ganyan talaga siya kabagsak?
Yung ano, yung braso.
Tama, ay naayos eh.
Pinaayos.
Ate, ang likot eh. Wait lang, te.
Pero bagsak talaga buhok mo, te.
Sa ibang bansa ka ba ate nakatira?
Relax lang, ma'am. Relax lang.
Sa ibang bansa ka?
Tanga sa kanan, Singapore. Sa may-ari nun.
Ano yan?
Pantanggal nervyos.
Hindi, pantanggal ng antok.
Para pag kumuha na niyan, di na mapapabidyo.
Hindi, hindi pang video yan sa ate. Walang ano yan.
Papabidyo nga daw siya eh.
Pabidyo nga daw siya.
Pero wag daw ipapost.
Ano yung niloloko ni Jeff kanina pa thirty.
Isasend daw sa messenger.
Hindi sa messenger ba?
Harap ka sa kabila, ma'am.
Ate, nagsisi ka bang umuwi ka ng Pilipinas eh?
Masarap, masarap ah.
Ito ba dito, te?
Hindi, gusto ko nga eh.
Atras ka, ma'am.
Asan ba?
Up.
Si ate, ten years na yun, ang kunat sa loob eh. Dapat sa iba mo na.
Siguro nag-usap kayong tatlo no, na hindi kayo sisigaw, no?
Dapat sa, sa iba mo na lang pinahilot yan, ang kunat na sa loob eh.
Pinahilot na nga sa iba eh.
Nahilot niya na nga.
Ay, sorry.
San ba? San te?
Oo, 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 Hershey.
Sa pinsan niya.
Bunga nga na ito, hindi talaga mapili eh. Parang yung pinsan ko marunong manghilot.
Pinsan ni Kuya.
Kung pinsan ko yun, hindi sana na pagaling na yun.
Sa pinsan ni Kuya Kram.
Kuya Mark.
Last attempt, yayain natin yung pinsan ko sa Bicol.
<laughs> Dapa!
Dapa, ma'am.
Dapa po.
Peng, ay boy.
Wala ka dyan, pinsan mo naman yun eh.
Ayos dito yun, no? Pampalipas ng oras. Ay, may isa pa dyan balot, friend.
Ah.
Ah. Hayaan nyo na yun si Madam, ten years naman ay sakit na yun. Ayoko na nga sana, ang kunat na eh. De, pero ano, ah, check natin. Ah, pa, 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 papaupin po namin ulit ng thirty minutes. Tapos siya naman yung magsasabi sa atin kung may matitira pa o wala na. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit ni Mami. Basta pilay po sa likod. So, dyan po muna kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Merry Christmas po sa lahat.
Ganda ng jacket eh.
Upo. Upo ng patagilid, ma'am. Hindi po ganyan.
Ay, patagilid.
Tagilid ka muna.
Tagilid ka muna, ma'am.
Tagilid
Harap ka kay
Yan.
ganon.
ate.
Tapos pa, ano, paupo ng, eh, paupo ka ng
Opo.
Ganyan.
patagilid, ah.
Yan.
Tapos tayo. Straight niya lang po yung likod niya, ma'am.
Ang cellphone mo.
Wala!
Ito, sa may bintana.
Gamit mo!
Tayo ka muna dito, ma'am, ano, ten minutes.
Ako muna, Koshi.
Dito ka.
Tayo ka muna. Tayo lang po muna.
Tayo ka dyan, oh, sa corner. Five minutes.
Pwede na po kayo po.
Ah,
Oh, thirty minutes po.
Ang cellphone mo.
Okay, so, ano na tayo? Interview na tayo kay Ma'am Reclamador na galing sa inyo na ano daw? fifteen, ten, ten minutes lang daw. Tapos na. Tapos si Madam, mukhang dami sinasabi.
Uy, over!
<laughs> Ito po yung oras, four eleven. More than thirty minutes pa rin.
Mm-mm.
So, eh, ayoko naman mandaya ng tao. Si Madam na bahala sa atin magsabi. Madam, kamusta?
Okey na siya, hindi na siya nangalay yung 'pag umupo ka hindi na siya nanginginit parang ano ba oo, parang hindi ko na na-feel na ano.
Normal na. Simple lang po yung sakit ni Madam. As in, sobrang simple lang. Since two thousand fourteen, tas twenty twenty-four na ngayon. Ganun siya kasimple. ten years lang naman. Tas sa sobrang kunat niya na sa loob. Hmm? Ito tayo. Nakakapagod si Madam ayusin. Tas sobrang kunat talaga. So, isa lang, isa pa sa mga mayayabang ng team namin, ito yabang talaga to. Punta kayo dito, hindi kayo, hindi kayo dadayain dito. Yun lang. Kasi, paprangkahin kayo agad dito. Ito, hindi to panghilot. Itong part na to, pambatang hilot. Itong part na to, hindi na to kaya. Or ito, basic lang. Paprangkahin kayo dito. Hindi kayo bibigyan ng booking dito ng ganun-ganun na lang. So, paano? Ini-invite ko lahat ng viewers ko all around the world, pati sa Pilipinas. In pain kayo. Pero yung katulad ng ganito, wag na, sa inyo na yan. <laughs> ten years na eh. Hindi, joke lang. So, welcome po kayo dito sa bahay ko. So, kahit anong trabaho, welcome po. So, paano? God bless sa lahat. Team Tonyo, para sa inyo po.
Thank you.
Ciao.